Mahigit kalahati ng priority bills ng kasalukuyang administrasyon ang naipasa sa unang 3 taon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Narito ang report ni MJ Mondejar.
Ngayon nag-umpisa na ang 20th Congress, malalaman natin kung ano ang mga panukalang batas na maipapasa sa nalalabing 3 taong termino ng kasalukuyang administrasyon. Malalaman din natin kung magkakaisa ba ang Senado at Kamara na isulong ang legislative agenda para sa nakararabing Pilipino.
33 sa 64 priority bills ng Marcos Jr. administration ang naisabatas sa unang 3 taon ng kanyang termino. Batay ito sa Common Legislative Agenda ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Kasama dyan ang mga batas na may kaugnayan sa ekonomiya, pagbubuwis, edukasyon at agrikultura. Isa sa mga ito ay ang kontrobersyal na Maharlika Investment Fund Act na nagtayo ng kauna-unahang Sovereign Wealth Fund ng Pilipinas.
Yes, I think we should be updated on the transparency of the Maharlika Investment Fund since, as we all know, contribution nga po yun ng mga tao. Dapat malaman nila kung saan napupunta yung pera nila.
Sa pagpasok ng 20th Congress, inendorso ng Department of Economy, Planning and Development o DepDev ang pagpasa ng ilan pang batas. Kabilang dito ang Department of Water at ang National Land Use Act. Bago mag-adjourn ang 19th Congress noong July 11, pitong bagong panukala ang naratipikahan ng Senado at Kamara. Kabilang dito ang Virology Institute Act na layong paghandaan ng mga susunod na pandemya at ang Konektadong Pinoy Act na magpapalawak ng internet access sa malalayong lugar. Kapag nalagdaan ng presidente, madaragdag ang mga ito sa listahan ng 33 naipasa na priority laws. Pero ayon sa litigation lawyer at political analyst na si Attorney James Reserva, ang pagbasura ng Supreme Court sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ay maaari makaapekto sa political behavior ng Kongreso, lalo na sa Kamara.
Pero malinaw na talagang may epekto ito kasi kung ikaw naman ay isang congressman, titingnan mo rin yung i-balance mo yung cost-benefit analysis yan. Yung gamitin mo yung cost-benefit analysis. Yung sabi, political calculations.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.